Yan, dito po tayo sa lugar nila Rosemary. Titingnan po natin kung anong meron dito. Si, ay, ano pala to? Anong tawag dito? Fish pan yata to. Ilog. Be, ano to? Fish pan? Huh? Hindi ka taga rito? Ah, taga, taga saan kayo? Taga Labo. Bakit nandito kayo?
Punta rito ako sa pinsan.
Hmm. Tingnan nyo guys, oh. Hindi ko alam kung ano to. Parang dam? Lapit po. Dam? Ah, patubig pala to. Ayun, oh, may mga gumagawa po doon. Makikiusyoso po tayo guys. Tingnan nyo, ang ganda. Makiusyoso tayo dito. May mga water lily doon. Bundok na po dyan, oh. Bundok na bundok na. Grabe, ganda guys, oh. Ganda din doon. Tatay, oh. Tay, magandang tanghali po. May bahay pa po dyan?
Ay, meron pa din sa looban dyan, oh.
Mga ilan pa po?
Siguro mga apat o lima. Dito lang yun dyan. Diyan.
Saan po ang daan?
May bakal ko.
Mga mayayaman po yung nakatira dyan? Hindi po.
Wala, mga kwan lang din.
Anong ginagawa po dito ni tatay? Guys, oh, may bahay pa pala dito. Tapos dito, oh. Yan, ito po yung ano, first time kong nakapunta dito sa lugar na to. Oh, may bayabas. Ah, nag-aano si tatay ng uling. Ang init naman, tay. Tay, mainit po. Nag-aano po siya ng uling na bao. Ayan, ang uling na bao. Maganda to panggatong malingas. Bakit po kailangan mo pang ganyanin, tay?
Ibibinta?
Ah, para matanggal yung alikabok.
Oo.
Sipag ni tatay, grabe nasa kainitan ka.
Bakit dito ka po sa kainitan?
Ano ay, parang matuyo ito.
Ah, binilad mo dito.
Oo. Basta kanina yan ay.
Sipag ni tatay. Saan bahay mo tayo, an?
At doon sa ano, sa labasan.
Ah, sa labasan ka. Dito, alayo ng pinagbibiladan niya, guys. Dito.
Galing kami sa bundok.
Pa, ah, galing sa bundok. May mga bahay pa dyan, tay.
Ako sinang bahay dyan?
Ito pala, ano to, tay?
Ha?
Ano to?
Saan?
Fish pan? May, may isda dyan.
Oo, malalaki.
May ganon. Pwede mamingwit dito.
Hindi.
<laughs> Pag nahuli ng may-ari, pagalitan tayo. Ayan po, umalis na si tatay, oh. Ba't umalis ka na, tay? Natakot ka sa akin?
Mainit ba ga?
Ay, mainit. Doon pala ako ni tatay ni Yaya, oh. Siguro sabi ni tatay, dito tayo mag-usap kasi mainit nga. Diyan tayo may nakatira. May nakatira dyan.
Wala.
Ano po yan?
Napunta lang dyan yung may-ari niyan.
Ah, para may-ari niyan tubigan. Lawak dito, guys, oh. Hmm. Kilala mo ako, tay?
Eh, wala.
Totoo?
Oo.
Di nga.
Rhoda. Ikaw na, ikaw napunta doon kay Butor?
Wala, kil kilala pala ako ni tatay.
Oo. Nakita ko kita doon ay.
Kano-ano mo po si Tatay Nestor?
Kapit bahay.
Oh, kilala pala ako ni tatay. Kaya pala hindi siya natakot kahit ibinibidyo ko. Galing po kami dyan ay kay Rosemary.
Ah, dyan.
Opo. Tinutulungan namin. Kawawa baga po yun, ano. Yung anak pa niya may sakit ngayon. Kaya pala na hindi ka natakot na videohan kita ay. Kilala po pala tayo ni tatay. Ano pong pangalan mo?
Arnold po Manlangit.
Manlangit. Siguro lagi ito si tatay sa ano, sa langit. <laughs> Charot! Joke lang po. <laughs> Grabe yung mga daanan dito, oh, papuntang bundok.
Oo.
Ano yan, papuntang Niyugan.
Oo.
Lawak na yung Niyugan dito, guys. Ayan, oh. Grabe. Hmm. Tay, wala dito mga taong gala.
Ah, wala mo na ako nakita.
Wala na. Tahimik man pala dito, ano. Sa gabi siguro nakakatakot dito. Nasaan po si Tatay Nestor? Nandyan?
Nagkukontraksyon din sa isang ano, may tindahan.
Hmm.
Siyang helper.
Ah, nag-helper siya doon. Sipag naman. Hindi kami dumaan doon at dito kami, dito ang punta namin ay kay Rosemary. Yan po yung tinutulungan namin. Di nanonood ka rin tayo ng YouTube kasi kilala mo ako ay.
Minsan,
Bakit mo pala ako kilala, tay?
may sabi sa akin ni Butor ay,
Hmm.
Na,
Na ano nga, dahil yung pangalan mo daw.
ayun, kaya pala. Pero namukhaan mo ako kanina.
Oo.
Kaya pala. Kaya pala tayo ay kilala ni tatay. Ano ba yan tayo? Wala man tayo dito mabilhan ng merienda. Pameriendahin sana kita.
<laughs> Yung sa labasan ang meron.
Kaya nga, sa, pa, sa susunod na lang, pag nagkita tayo dun sa labasan.
Oo.
Saan po dun ang bahay mo?
Dito lang sa may ano, sa may kainis na pababa ko pagayon.
Ah, sa pinakababa po?
Oo.
Sa may barangay hall?
Dito lang sa ano, sa itaas. Sa tapat bahay niya. Yung silang ba kami.
Ah, sige. Sunod tayo. Magkano yung uli, ul, <laughs> uling? Uling tayong gano'n, isang sakong uling, magkano?
Ibibinta ko yan.
Magkano nga po yung isang sako?
Yung sa pang, yung tuyo niya, yung malalaki, five hundred. Ayan ay four kilo.
Ah, doon mo na yan ibinebenta sa tindahan mo.
Oo, ano yan. Pinagpilian na yan ay nung malalaki.
Hmm. Doon na pala niya ibinebenta. Mahal kasi ano, uling na bao ay.
Oo.
Yan yung mga ano, pinagkoprahan, tapos inuuling mo ano tay.
Hmm. Hmm.
Nabala yata kita tay ah.
Hindi, ag, kung init ay.
Kaya nga, ang init, init.
Teka,
Doon ka man kaya, nag-ano.
kanina pa ako dyan eh, na ano ko pa, nasilong ako, ang init.
Hmm, ma-high blood ka dyan tay sa init. Sige tay, salamat sa pakipagkwentuhan.
Sige, salamat din.
Opo.
Salamat.
Yan. May mga ano rin dito oh, nagpipicture. Ang ganda po kasi ng view oh. Ganda guys. Ayun oh, mayroon pa doon. Ano to tay, apo mo? Buti walang namimingwit dito oh. Anong ano dito tayo? Anong isda ang nakalagay?
Tilapia. May dalag.
Oh, lawak oh. Guys, oh. Nandito. Ganda. Yan, pauwi, pauwi na po kami. Galing kami kay ano, Rosemary. Liit ng kalsada dito guys oh. Tapos may gumagawa. Ala, tambak. Buhangin.